Ito pong kanyang girlfriend, nakilala niya po sa Taiwan. So, ibig sabihin, seaman po siya sa Taiwan.
Oo.
Sir Marvin, magandang hapon.
Yes, sir.
Si Missus medyo naiyak-iyak po ngayon. Hindi na po kayo umuwi sa kanya.
Apo.
Tinatabla niyo na po pati mga anak ninyo. Ayaw niyo nang kausapin. Anong nangyari, sir?
Ah.
Bakit po nagkaganon?
Puro, ang pabor po kasi, puro family niya lang. Yung sa pamilya ko po, bali, parang wala po eh.
Di lang naman po yung pera niya yung gusto namin. Kailangan din po namin ng aruga niya. Sinachat ko naman po yun, di po pinapansin. Laging in another call. Lagi mo naman sinasabi na pera lang. Gusto din naman namin ng atensyon pa. Hindi naman kami maghahabol sa'yo kung pera lang yung habol namin sa'yo.
Napanood ng anak ko sa TikTok. Ano yung nakita niyo? Naghahalikan pa kayo ng kabit mo?
Alam mo ba, sir, na pwede kang makasuhan yan?
Oo nga po.
Siguro, kausapin niyo na po ang pamilya niyo. Kalimutan mo muna si Annalisa. Ayusin niyo muna itong problema, okay?
Apo, wala pong problema sana, idol.
Ma'am Marife, huwag ho kayo magpakita ng kahinaan ng loob dahil this is the time na kailangan na kailangan po kayo ng mga anak niyo. Okay, ma'am?
Oh, ako na lang pong bumubuhay sa kanila eh. May sakit pa po yung panganay ko. May bukol po sa suso.
May trabaho po kayo ngayon.
Tindera po sa palengke, sir.
Bibigyan kita ng puhunan para from now on, ikaw na may-ari ng negosyo mo.
Oh.
Okay?
Thank you. Opo, thank you po.
Ma'am Marife, magandang araw sa inyo. Paano niyo po nalaman, Nay, na ganun po ang nangyari sa asawa po ninyo?
October two thousand twenty-one po, nakakaramdam na po ako. Tapos may mga nagme-message po sa akin na obserbahan daw po yung asawa ko.
Mm.
Eh, syempre po, bilang asawa, hindi naman ako ano sa mga nagpapadala sa mga chat-chat lang, mga ano.
Mm.
Tapos February, dumating yung kumpare niya, nagsabi na nga sa akin na ganun nga, may kinakasama na daw doon na babae. Sa Taiwan po, po kinumpronta ko po muna, siya pa ang galit.
Mm.
Tapos yun na nga, nagpasa ng picture, tapos nag-message po.
Mm.
Tinanong ko ulit po siya, ano to? Ang sabi po niya ay kaibigan lang daw niya. Pero yung itsura ng kanilang picture, magkadikit po yung kanilang ano.
Yung picture na nakita mo, saan yun galing?
May nag-send po kay mama, my day po. Ni story ng papa ko po, yun po.
Kaya doon po sumasama ang loob ng anak ko eh. Kasi alam nila yung kwento na may kabit yung asawa ko, na dapat siya ang tatay na mag-aano dun sa anak niya na sasabihin na may pamilya siya. Hindi.
May pagkukulang ka ba sa kanya bilang asawa?
Ang alam ko po wala na kasi ako po, hindi naman po ako yung babaeng nandyan lang na makikita mo, nagiinom. Hindi po, bahay, trabaho lang po ako talaga. Asikaso sa mga anak ko, pagka di off ko, kami lang, banding kaming tatlo. Pero yung sabihin mong gala, tapos pag magpapadala nga ang agency ng allotment namin, sasabihin ko pa, o ipapasyal ko yung mga bata, bibilang ko sila ng merienda, na masarap na merienda. Yun po lagi kong sinasabi sa kanya para wala siyang masasabi na kung saan-saan ko lang po ginagastos yung kanyang pera.
Pera. Gaano ma'am kahirap na kayo ang tumayong tatay at nanay dito sa kanila?
Napakahirap po sa totoo lang, lalo po ganyan may sakit yung anak ko. Para na akong puluming nanghihingi sa kanya ng tulong. Ginagawa ko pong araw ang gabi, nagluluto po ako ng mga merienda para lang itinda ng tanghali dun sa palengke. Nagtitinda po ako ng prutas, tapos may dala-dala po akong sarili kong paninda. Nagsasabi po ako dun sa may-ari ng tindahan na kung pwede, magdala po ako ng ano para dagdag po income lang din. Yun, alam po niya yun. Nakakahiyaman po, pero dalawang buwan, twenty-four thousand lang po ang pinapadala niya. Kung wala po yung mga kapatid kong tumutulong po sa akin, wala po kami ngayon.
Hindi sapat yung binibigay niyang allotment. Pero magkano ba ang sweldo talaga ni Mister?
Ang sahod lang po niya ay five hundred dollars lang po. Tapos yung one fifty, pumayag po akong savings namin yun sa agency.
Oh.
Doon po naka-savings yun. Tapos yung fifty dollars sa kanya. Tapos yung sa akin po ay three hundred dollars noon.
Ano ang naging pagbabago noong ganito ang nangyari sa inyo?
Sobrang laki po talaga ng pagbabago. Lagi ko pong iniiyak yan sa gabi kasi hindi pa rin po ako makapaniwala na nagloko po yung papa ko kasi po ako po, malapit po talaga ako sa papa ko. Sobrang ano, sobrang sakit po kasi hindi ko po talaga matanggap kasi mahal na mahal ko po yung papa ko kahit na gano'n. Ako po yung pumipigil kay mama na ipabarangay yan, na ipatulpo kasi nga po ano, sabi ko mag-usap na lang kayo baka madaan pa sa pag-uusap yan. Pero po ayun, dumating na po talaga sa point na sumobra na po yung papa ko kaya po nagawa na po ni mama to.
Gaano mo nakatagal na hindi nakikita si Papa?
Nag-ano po yan, nagpakita po sa amin yan nung March po. Kung hindi pa po tatakutin ni mama, hindi pa po talaga magpapakita sa amin yan eh.
Kung hindi ko pa tatakutin.
Sasabihin sa amin, walang pera, ganun, ganun. Kahit po pinapauwi po yan ni mama dito, ayaw niya na talaga po.
Ano ba ang namimiss mo kay Papa?
Kalinga niya, yung atensyon niya. Kasi dati naman, naiibigay niya yan sa amin eh. Kasi po ako, daddy's girl po talaga ako. Kaya po sobrang bigat po nitong nangyayari sa amin ngayon.
Ano ang gusto mo mangyari kay Papa at Mama? Gusto mo ba na magkabalikan sila, magkaayos?
Opo.
Love mo pa ba si Papa?
Opo.
Ay, Mami, ikaw kung bilang para sa mga anak mo, alang-alang sa mga anak mo, ano ba ang plano mo para sa kanila?
Eh, gusto ko pong ano na lang po talaga. Kami na lang pong tatlong ano.
Hmm.
Pero yung sasabihin pong magsasama pa po kami, hindi na po kasi sobrang sakit na po.
Hmm, okay. Ang gagawin natin ngayon, ma'am, no, samahan namin kayo ngayon sa barangay.
Opo.
Ah, willing naman na umattend si Sir Marvin.
Natigil po yung sustento niya nung February. Eh, kailangan po ng sustento dahil kami po nangungupahan at saka yung anak ko pa may sakit. Kung wala man pong trabaho, gasino na po yung maghanap po ng trabaho. Kasi apat na buwan na po siya dito sa Pinas eh. Eh kahit pumasok po siyang construction, kung po pwede, kung talagang mahal niya ang pamilya niya, eh, mahal niya ang mga anak niya eh. Pwede siyang pumasok eh. Eh kaso wala eh. Nagbuhay binata siya eh. At saka kabit lang niya talaga ang inaasikaso niya. Tatawag mga anak ko in another call. Yun po ang lumalabas lagi sa kanyang ano.
Yung pag-uwi ko po ng uh, galing po akong Africa, sa amin po ang pamasahe, nine hundred sixty dollars po. Kaya po pagdating ko sa opisina, negative pa po ako. Ano pong gagawin ko? Wala talaga pong ano. Pero pag meron na po, nagpapadala naman po ako eh. At saka pag nasa asa ibang bansa naman po ako, ano naman po, tuloy-tuloy naman po yun eh. Halos di ko naman sila pinababayan. Tsaka yung sinasabi nilang na hindi ko kinikita po yung mga bata, hindi po totoo yan. Yung huling kinita ko po sila, inutang ko lang din po yung pera na yun. Wala po talaga akong kapera-pera. Ang sabi ko nga po, konting unawa naman.
Pa, gusto namin ng atensyon, kalinga. Meron ka na <laughs> isang inaano, kinakausap, diba? Tapos kami, parang naliligwak na lang kami sa gilid.
Baliwala.
Pa, lagi kitang tinatawagan. Alam mo yan. Inaano kita, sasabihin mo, walang pera, pwede ba kang kausapin mo lang kami? Kamustahin mo kami?
Ano, kamusta ka?
<laughs> Kinakamusta kung hindi ka pa i-chat ni mama na nakikita ko, hindi mo naman kami kakausapin eh.
At saka klaruhin ko lang sa'yo ha, na ang magulang ko nakinabang sa sinasahod mo, oh, ngayon ka magsabi.
O bakit hindi ba?
Hindi ba?
Oh, ano yung mga utang ng mga magulang at ma mga kapatid mo, saan galing yun? Sabihin ko nga sa'yo.
Oh, ngayon, sinong tumutulong sa amin?
Oo.
O, itanong mo sa anak mo kung sino
Tsaka ano?
Kaya nga, oh.
tumutulong.
Kaya nga, bakit?
Ibinigay lahat.
Bakit gaano ba kalaki mga utang ng mga kapatid mo? At, at, at ang magulang mo, oh.
Gaano kalaki? Parang kalalaki. Diyos ko.
Ano sinasabi ko sa'yo? Puro pabor lang sa'yo. Sa akin, uutang lang yung kapatid ko, mag-chat, o pauutangin mo na naman kapatid mo, mag-chat ng tatay ko, oh, ano, ano naman.
Puro sa'yo. Mm, binabaliktad na naman.
Oh.
Oh, ako, wala ka narinig sa akin tungkol sa mga utang ng kapatid mo ngayon lang. Hindi ako nagsasalta sa iyo niyan, buhat magkasama tayo.
O sige, ayan yung rason mo. Ano yung pinakarason mo? Ba't ka nagloko? Ngayon mo sa akin sabihin yung totoo. Kasi yun yung matagal kong malaman.
Tanong mo sa mama mo kung ano. Ayan.
Tulad na nagiging pabor nga sa kanila, laging pabor.
<laughs>
Tapos pag dumarating ako dito, kunyari makikipag-inuman lang, galit na galit na mama mo. Oh.
Pa, itanong mo dun sa kanila, di ba dun pa kayo sa mismong bahay nagiinom nun?
Oh, kaya nga, pero galit na galit na nanay mo nun.
Ano?
Galit na galit.
Diyos ko, sabi ko nga, ipinasyal ko na kayo para naman sa akin sana.
Papuntay mo yung mga tropa mo doon.
Uubusin mo na naman pera mo, imbis na inubos mo sa mga anak mo. Oh, paano ba naman klase?
O, di ba tama yun?
Hindi, di ba pinasyal ko naman kayo bago ko inuna sila? Oh.
Pa, pero nagiinom kayo dun.
Kaya nagiinom nga kami, pero ang dami sinasabi ng nanay mo.
So, oh, so ayun lang yung rason kung ba't ka nagloko.
Ma, alam mo, ako hindi ako kumikibo, nagtitiis ako. Kung kailan ako nag, ano, tsaka niyan mga ginaganyan.
Hindi, ayun yung pinaka-rason mo pa, ba't ka nagloko.
Oo na, nagloko na ako, pagkakamali ko yun. Tapos na, tapos na yun.
Lahat naman kasi ng mag-asawa pa, normal yan na nag-aaway. Kaya nga kayo kinasal.
Kaya nga.
Kasi dapat nag-aayos kayo.
Kaya nga.
May dalawang anak na kayo, Diyos ko naman.
Kaya sabi ko, pasensya na kayo mga anak. Pero ngayon, mula ngayon, lagi na tayo magkakontakan. Tsaka kung sakaling makaalis ako ulit, kung hindi na, kung hindi na, pero pipilitin natin makatapos pa rin kayo. Ayun lang naman ano ko eh. Kaya ako nag- nag-ibang bansa para makatapos kayo ng pag-aaral.
May pagkakataon ba na mapatawad mo pa ho siya na makabawi sa inyo pong mga anak?
Ma'am, hindi nga po humihingi sa akin ng tawad yan. Simulat sapul yang gumawa po ng kasalanan, hindi po humihingi ng tawad yan.
Ay, ayun din.
Humingi po ng tawad pero hindi na, pero hindi na po ako makipagbalikan sa
Oo pa.
Aba, hindi ko pinagpipilitan ang sarili ko sa'yo.
kanila.
Tandaan mo yan.
Kaya, kaya nga, tahimik na muna, relax lang.
Kaya
O sige na,
Napakawalang hiya mo talaga.
nga pa.
pasensya na, sorry. Kung alam ko nagkamali ako, nababae ako,
Sorry, tadyakan ko yung mukha mo dyan.
Kaya nga, ang tagal na, ang tagal-tagal na nung problema na yon.
pasensya ka na. Patawarin mo ako. Huwag ka mag-alala, tutuloy ko pa rin ang ano ng mga anak natin. Tsaka pwede naman tayo maging magkaibigan.
Diyos ko, dito lang yan at may T V, nakaharap ka sa ano.
Ano? Kailan ko ba hindi nasustento yung pag nasa ibang bansa
Oo po pa.
Diyos ko.
ako? Di ba tuloy-tuloy naman yun? Ngayon lang, ngayon lang napigil kasi wala nang trabaho.
Tuloy-tuloy.
Dahil paalis na sana po ako yung March twenty-five, kaso po na-cancel lang po.
Sinungaling ka kasi.
May nakikita akong diferensya particular sa iyo.
Yeah.
Kasi may mga tinatawag rito mga ah, physical abuse, hindi naman sa physical, may economic abuse at
Hindi po. Wala po.
Totoo po yun.
saka mental or psychological abuse na nababiolate ka dito sa iyong mag-ina, sa iyong mag-anak. Sapagkat may tayo bilang mga lalaki, may responsibilidad tayo bilang ama, ay yun ang nababiolate, yun, yun ang nasasagasaan mo sa kanila. Kaya talagang kung ang barangay ang tatanungin, ay diretso ang kaso. Kinakailangan parusahan ang dapat parusahan.
Konting ano naman sa amin, konting respeto. At saka ano, naging asawa mo naman ako, imposibleng hindi mo ako minahal. Balibalik rin mo man ang mundo hanggat hindi ka nagpapaanal, asawa kita. Mamatay ka ngayon, ngayon ka pa rin uuwi sa akin. Tandaan mo yan. Sa akin ka pa rin, walang kahit dulo ng kuko mo, walang pakialam sa'yo ng kabit mo. Tatandaan mo yan, yan ang itanim mo sa utak mo.
sixteen years old akong humaharap sa problema ng pamilya. Kaya yan, tinan mo, kasalanan yung dalawa kung ba't ako nagkakasakit.
Ang anak, patawarin mo ako anak, pati kayo madadamay.
Dati hindi ko naman to mapagdadaanan kung hindi nangyari sa atin to eh. Ang tagal-tagal ko nang nag-aantay, humingi ka ng sorry sa akin.
Patawarin mo ako anak. Kung ano may nagawa akong kasalanan.
Birthday ko pa.
Di ba humingi naman ako ng sorry sa'yo, anak?
Pa, hindi. Kami yung naghabol sa'yo. Alam mo yan.
Humingi naman ako ng sorry sa'yo, di ba? Ano? Pasensya na, sorry na. Sorry na. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Hmm. Alam mo yun. Wala naman sa'yo pinakita si Papang ano eh, di ba? Mula nung maliit ka hanggang ano, ngayon lang. Ayun, tama. Sorry, sorry si Papa ha. Ha? Ha? Sorry ha. Ano? Sorry ha. Patawarin mo na ako kung ano man pagkakasala ko nagawa. Talagang pwede naman tayong tuloy pa rin natin ang pag-ano sa mga bata. Pwede naman tayo maging magkaibigan. Di ba? Di ba pumayag ka naman na sa akin na ganun gagawin natin.
Ayun nga eh, pumayag ako, di ba?
Kaya nga, ba't sorry na nga.
Ano bang ginawa mo sa akin? Anong ginawa mo? Kami pa ang naghahabol sa'yo, imbis na ikaw maghabol sa amin. Napakawalang yamong klaseng ama.
Hanggang ngayon, hindi ko talaga matanggap na hiwalay na kayong dalawa. Sobrang bigat. Totoo yan. Matagal ko na yan dinidibdib. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ko. Pa, ano bang pagkukulang ko? Nag-aaral ako ng mabuti. Nakita mo bang naki- yung ibang ano ha?
Wala, wala naman akong sinabi mo yung pagkukulang ka anak eh. Proud na proud nga ako sa'yo, di ba?
Yung ibang anak, pag nagloko yung magulang, a- anong ginagawa nila kung ano-ano. Eh ako pa, nagpapatuloy akong pagbutihin yung pag-aaral ko.
Oo, di ba? Uh, ayun naman sabi ko sa'yo, pag, pag patuloy mo yung pag, pag-aaral mo, pagbutihin mo dahil kung sakasakali, ayan magiging yaman mo pagdating ng araw eh.
Ka- kasi baka ano eh, kasi baka ma-realize mo na kapag ay, yung mga anak ko, ganto-ganto, baka ma-realize mo bumalik ka sa amin pa. <laughs> Sobrang sakit pa. Hindi ko matanggap. Ilang taon din tayo nagsama. Alam mo yan, sobrang lapit ko sa'yo. <laughs>
Sa ako anak, sinabi ko talagang hanggang doon na lang anak. Kung ano man magiging desisyon niyo anak, gagalangin ko kayo at total ako. Ako naman talaga may kasalanan lang lahat.
Susuportahan ko si Ginang Direkto kung ano man ang kanyang ninanais. Ito'y walang personalan ito ha, pare, wala akong ano.
Opo. Opo.
Pero bilang punong barangay, kinakailangang ipatupad ang batas at kinakailangang uh, maparusahan ang mga dapat nagkasala.
Kung sakali man, mamonitor ka pa rin po namin, no, pati yung dun sa babae para makita namin ho talaga kung ano ang nangyari, natigil ba o hindi. So kung ano yung hiling ni nanay, support namin siya. And then, the same time, mamonitor din namin kung talagang hindi na rin kayo nag-uusap, no? So makikipag-coordinate din ho kami sa mga agencies natin. So ayun lang, sir, kung sakali man na makita ka nagbago talaga ni nanay sa mga susunod na mga araw, buwan, doon mo malalaman kung Magkakaayos kayo, ha? Okay. Pakita mo po na kayo ay nagbago na at doon mo malalaman kung magbabago pang isip ni nanay. So sa ngayon, ito ang gusto niya, yun po ay ah, susundin namin. Ma'am Marife, magandang araw po sa inyo. Ano na ba yung ah, pangkabuhayan na gusto mong na matupad ngayon sa tulong ni Sir Raffy?
Magluluto na lang po ako ng merienda, ulam.
Pwede ba namin ma'am malaman ano ba yung specialty mo na merienda?
Ayun po, puto kutsinta po, ma'am.
Sa ulam, ano po?
Ayun, special po yung sinantulan ng paite.
Sinantolan ng paite. Pwede bang maikwento kay Idol ano ba yung sinantolan ng paite?
Gulay pong santol na ano po, may gata.
Ma'am, masarap ka ba magluto ng sinantolan?
Sobra po.
Ayan, okay, approve. Eh, yung puto at kutsinta.
Yung pa ang pinaka-specialty ko po, na merienda. Sir Idol, maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo sa aming mag-iina. Sana po ay lumago po ito.
Thank you po kasi tinulungan niyo po kami dito po kay Papa. Tsaka po binigyan niyo po kami ng pangkabuhayan. Thank you po.
Gusto mong sabihin kay Sir Raffy?
Maraming salamat po.
So, Mami, punta na po tayo.
Opo, sige po.
Ma'am Marife, yan na po ang handog sa inyo na pangkabuhayan ni Idol Raffy. At uh, dahil po rito, maumpisa nyo na yung pagtitinda ng puto at yung ulam na sinantolan. Ano ang maipapangako mo kay Idol?
Ang maipapangako ko lang po ay Papalaguin para sa mga anak ko po yan. Gusto ko pong makaano po sa pag-aaral ng anak ko.
So ngayon po ma'am, sa mga kikitain po ninyo, para saan po ito?
Para sa pag-aaral po ng mga anak ko at saka sa pagpapagamot ng anak. Ito pag pagpasok po ay grade six, siya po ay grade twelve.
Sa hirap ma'am ng ah, buhay po natin ngayon, lalo na may pandemya, gaano kalaking bagay na meron po kayong ah, sideline o income po ngayon?
Malaking bagay po sa amin yan, lalo sa pang-araw-araw po namin gastusin ng mag-iina.
Hindi ba sumasapat ang inyong pangkabuhayan na doon po sa pagtitinda ng prutas?
Ay, hindi po kaya ma'am kasi nangungupahan po kami, bayad ng kuryente, internet para sa mga bata sa pag-aaral.
So magkano po ang ah, kinikita po ninyo doon sa pagtitinda ng prutas?
Nakakaano po kami sa isang araw ay seven hundred, ganyan po.
So ngayon, eto malaking bagay pala. So ano ang gusto mong sabihin kay Idol Raffy?
Maraming salamat po, Idol Raffy.
Tutulong ka ba kay mama sa pagtitinda?
Opo.
Ano naman yung gagawin mo para makatulong ka?
Magtitinda ng puto.
Si ate, ate, anong gusto mong sabihin kay Idol?
Ayun po, thank you po ng marami po.
Nanay, nung hindi pa tayo bumibili ng mga gamit, ano po yung gamit mo? Nabanggit mo kasi sa akin na may mga gamit ka po na maliliit pa at mga luma na.
Ayun po yung puto molder po eh, talagang wasak na yung iba. Tapos yung mixer ko, sira na din po yung isang ano niya. Tapos yung ano po yung steamer, maliit lang po, sobrang liit.
Ito yung nabili ho natin, napakalaki. Mga ilang puto ho ang magagawa ninyo sa isang araw?
Ay pwede po siguro isang daan piraso po.
Masaya ho ba kayo na makita ninyo yung mga gamit na pinamili ho natin?
Sobrang saya po. Na, naiyak po sa tuwa. Napaka ano po sa amin, laking tulong po, laking bagay. Kasi hirap na hirap din po talaga kaming mag-iina sa araw-araw, lalo po sa gastusin po namin, sa pagbabayad ng bahay, mga bill namin at saka sa tuition ng anak ko.
Saludo po kami ma'am sa inyo, lalo na po si Idol Raffy, dahil kahit po kayo ay naging tatay at nanay na rin po ay kinakaya niyo po lahat pagsabayin maging sa pag-aalaga ng mga bata at sa pagtatrabaho. Kaya bilib po kami ma'am sa inyo at deserve niyo po na mabigyan po ng tulong ng programa at ni Idol Raffy.
Sir Raffy, maraming salamat po sa binigay niyo sa aming tulong sa pang-araw-araw namin pangangailangan ay magiging sapat na po sa tulong na ibinigay niyo sa amin. Lalo po yung aking pagluluto at saka papatikman po ko kayo sa special kong luto, lalo po yung puto at saka sinantulan po, sir. Thank you po. Maraming salamat po. Je, anong gusto mo?
Sinantulan.
fifty lang is.
Sukli yung puto.
Puto na lang lahat yung sukli. Special o regular?
Paano yung kakasya dyan?
Thank you.
Ma'am, kamusta po ba ang ah, luto ni Ma'am Marife?
Okay naman po kasi halos araw-araw po kami diyan bumibili ng puto eh.
Masarap po ba?
Mm, paborito po ng mga anak ko.
Ito pong nilutong ulam niya.
Opo, okay naman po.
Anong gusto mong sabihin kay Idol Raffy po at tinulungan si Marife na kapitbahay mo?
Eh di maraming maraming salamat po kasi talagang yan lang po naghahanap buhay dyan. Wala na pong iba eh. Naaawa nga po kami dyan eh.
Sulit po ba, ma'am, yung mga luto niya?
Okay naman po, wala naman pong problema sa ano na yun.
Pabili po ng puto at sinantulan. Thank you po.
Pabili ng puto at saka sinantulan.
Pabili pong puto, singkwenta po, tsaka kalamay.
Pabili po puto, sinantulan, tsaka kalamay. Quality po ba yung puto nyo?
Siyempre, masarap yan, special yan.
Hmm, putong-puto. Puto po, tsaka po kalamay, tsaka po sinantulan. Thank you po. Wow, one hundred over ten. Thank you po.
Bili nga ng puto tsaka kalamay. Wala akong ngipin. Mm. Good. Mm.
Ate, isang sinantulan po. Ito, tikman mo muna kung papasa sa'yo.
Yeah. <laughs> Mm. Sarap nga po.
Natikman mo na po ba yung puto niya, ate?
Hindi po, bago lang po.
Pwede mo matikman ngayon.
Ah, sige. Mm. Malambot.
Sarap po.
Masarap po. Tsaka tama lang po ang tamis.
Wala pa po sa oras, Sir Raffy. Ubos ang aking paninda. Napakaaga pong blessing para sa amin. Ito po ang aking napagbintahan. Maraming salamat po sa mga bumili sa na mga kapitbahay ko at mga ibang namili sa amin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one thousand ten po ang napagbintahan ngayong araw na ito, sir. Thank you, <laughs> Idol. Maraming salamat po.